Bakit laging nababanggit ang bundok sa loob ng Biblia? Ano ang nakatagong talinghaga sa bagay na ito? Ano kaya ang spiritual meaning ng bundok na nais ipaalam sa atin ng Diyos? Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos. Sa panahon ni Adan dito ay nabanggit ang patungkol sa Garden of Eden, at sa panahon naman ni Noah ay nabanggit ang bundok ng Mount Ararat, at sa panahon ni Abraham ay nabanggit ang Mountain Moriah, at sa panahon ni Moises dito ay nabanggit ang Mountain of Sinai, at sa panahon ng First Coming ng Panginoong Hesus ay nabanggit naman ang Mount Olives, at sa Book of Revelation dito ay nabanggit ang Mountain Zion. Kung titignan po natin na sa bawat panahon ay laging nababanggit ang bundok, ito kaya ay nagkakataon lang? Bakit laging nababanggit ang bundok sa loob ng Biblia? Ano kaya ang spiritual meaning ng bundok? Para ito ay ating malaman, basahin natin ang sinasabi sa Isaiah chapter two verses two to three, sa mga darating na araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Diyos, ang magiging pinakamataas sa lahat ng bundok, at mamumukod sa lahat ng burol, daragsa sa kanya ang lahat ng bansa, maraming tao ang darating at sasabihin ang ganito, umakyat tayo sa bundok ng Diyos, sa templo ng Diyos ni Jacob, upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan, at matuto tayong lumakad sa kanyang mga landas. Sapagkat sa Zion magmumula ang kautusan, at sa Jerusalem, ang salita ng Diyos. Amen. Dito ay nalaman po natin kung saan tumutukoy ang bundok. Ito ay tumutukoy sa church or simbahan kung saan dumaragsa ang mga mananampalataya, tama. At makikita natin sa Revelation chapter fourteen verse one, tumingin ako, at nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok ng Zion, kasama ang isandaan at apatnapu't apat na libong tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. Amen. Dito ay malinaw na nating naunawaan na ang bundok ay tumutukoy sa simbahan or church na kung saan dito pumupunta ang mga mananampalataya. Ngunit dapat natin malaman at maunawaan kung nasaan ang simbahan na kung saan dito sama-sama ang Diyos. Para ito ay ating malaman, sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Kaya naman muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment I'm interested. Thank you.